Alright, Attorney, paano ba natin matutukoy kung ang isang charity organization o post na nanghihingi ng donations ay legit o scam? May mga red flags po ba na fake ang isang charity post? Tell us more.
Oo, yung unang-una yung sa, halimbawa sa Facebook, ah, alam na natin na madali gumawa ng ah, Facebook ah, page. Ah, minsan, sobrang gwapo yung profile picture o kaya sobrang ganda, no?
Yun. Mm-mm.
Ah, maaring generic, maaring generic photo lang yan. Ah, merong paraan para ma-verify yan. Um, sa Google, halimbawa, yung Google Images, pwede kayo mag-reverse search, ah, reverse image search, ah, para malaman kung ginamit ang gener- generic photo. Um, yung mga text uh, at saka email scam, I would go slow. Pag may mga link, huwag niyo i-click yan. Uh, kung may binabanggit na ahensya ng pamahalaan, D S W D, o Caritas, o Red Cross, o uh, you know, then go straight to the source. Tawagan itong mga um, opisinang ito, ang mga ahensya ng pamahalaan, para malaman kung talaga merong ganong uh, fundraiser o solicitation na ginagawa. Um, bukod doon, um, kung mas personal naman, kung by phone o kaya face-to-face, kadalasan dyan minamadali ka. Um, so, huwag kayong magpapa, huwag padalos-dalos, huwag magpapadala. Very emotional ang pitch nila at uh, nakakaantig ng damdamin. Pero sabi nga lang, do not make an emotional decision. Mag, uh, magsaliksik muna. Alam niyo, may mga na nagsosolicit, dapat meron ng uh, permit mula sa D S W D na para mag-solicit. Ano? Yun ang isang bagay. O kaya dapat nakalista sila sa um, Philippine Council for N G O Certification. No? Um, or kung sinasabi nila na nagpapanggap sila na sila ay kumpanya, da, uh, sila ba ay S E C registered? So ito yung mga bagay na pwede nating tingnan. Um, isa pang sign, halimbawa, yung mga sa email, yung mga spam emails, o kaya sa Facebook page, mapapansin niyo may mga grammatical mistakes, o kaya may mga misspellings, o kaya sobrang space, yung hindi malinis yung, pag, yung pagkakasulat ng text.
Mhm.
Yan ang mga signs na, na malamang peke ang, uh, ang page na yun.